Sa pagpapatuloy ng ating manhwa, sumapit na ang umaga sa tore ng Drachma, sa Assembly Hall. Mula sa loob ay maraming upuan ang bakante, at sa kaliwang banda ay may apat na taong nakaupo. Sa kaliwa ay nakaupo ang Virgo Saint na si Kevin Ajar. Napabuntong hininga si Kevin, saka napailing. Hindi niya talaga inaasahan na darating ang iba sa tamang oras. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang bumukas ang pintuan ng silid. Pumasok sina Yuhan at Sung Jae, masayang masaya, habang buhat-buhat ng binata ang kanyang ama na tila ba wala pa rin sa sarili. Mabilis na napansin ni Kevin si Hugo at nagtaka kung bakit tila wala ito sa kanyang sariling wisyo. Ibinagsak ni Sung Jae ang kanyang ama sa sahig na para bang isang basahan lamang. Samantala, nanginginig ang buong katawan ni Hugo habang iniisip niya kung makakauwi pa ba siya sa kanilang bahay, dahil wala ni isang bumili ng kanyang mga binebentang merch. Nagtanong si Kevin kung ano ang nangyari kay Hugo, ngunit bago siya masagot ay may isang tao mula sa kanyang gilid na nagsalita. Sinabi nitong hayaan na muna si Hugo, dahil masyadong mataas ang mental shock na nararanasan nito. Ito pala ay si Haley, na dahan-daang umupo habang suot ang damit na may mukha ni Legion. Bago pa man siya makaupo, malakas na sumigaw si Kevin at tinanong si Haley kung bakit ganoon ang kanyang suot. Sumagot naman ang dalaga at nagtanong kung ano nga ba ang problema sa damit niya. Dahil sa sinabi ni Haley, nagulat si Kevin at maging si Stephen. Sa isip ni Stephen, inaasahan na niyang susuotin ni Haley ang ganoong klaseng damit, ngunit hindi niya inisip na sa mismong pagpupulong niya iyon isusuot. Pagkatapos ay nagsalita si Stephen at sinabing maaari pa namang magpalit ng damit si Haley hangga't hindi pa nagsisimula ang pagpupulong. Kaya't walang nagawa si Haley kundi pumunta sa restroom para magpalit ng damit. Pagkaalis niya, lumingon si Stephen kay Kevin at nagtanong kung kanina pa ba siya dumating. Tumango si Kevin at sinabing inagan niya ang pagpunta para makita ang mga representante ng iba't ibang constellation. Mabilis na lumingon ang dalawa sa kanilang harapan, at sinabi ni Kevin na mukhang may mga dumating na hindi pa nila nakikilala. Tumango si Stephen at sumagot na kung ang mga saint ay biglang nawala o hindi makakadalo, nagpapadala sila ng mga representante. Wala raw silang magagawa kundi tanggapin ang mga acting saint na dumating. Sa unahan, nakita nila ang isang lalaking nakaupo habang umiinom ng mainit na kape. Sa kanyang likod ay nakatayo ang dalawang lalaki na kabilang sa Gemini Divine Cadre. Habang tinatitigan ni Kevin ang tatlo, nagwika siya, nakita na niya noon ang dalawang lalaking nakatayo, ngunit ang lalaking nakaupo at umiinom ng kape ay hindi pa niya nakikita kailanman. Sumang-ayon si Stephen at nagsabi na kahit siya man ay hindi pa nakita ang taong iyon.
Ang lalaking ito ay ang Gemini Acting Saint, ngunit walang nakakaalam ng kanyang tunay na pagkakakilanlan. Maya-maya pa, may isa na namang dumating at nagtanong kung kanina pa naroon sina Kevin at Stephen. Ito ay walang iba kundi si Sophie Mardi, ang Aquarius Saint. Katulad ng dati, nakasuot siya ng eleganteng damit habang daladala ang kanyang mahabang baston. Habang papalapit, masaya siyang nagwika kina Kevin at Stephen na matagal-tagal na rin mula nang huli silang magkita at magkasama sa ganitong paraan. Nang makalapit ang dalaga, sumagot si Stephen na hindi pa sila kumpleto dahil wala pa ang Cancer, Aries, at Libra. Kahit ang kanilang mga representante ay wala pang dumating. Biglang lumaki ang mga mata ni Sophie nang mapansin niya ang kakaiba sa ibaba. Si Hugo iyon, na katulad ng kahapon ay nanginginig pa rin ang buong katawan, para bang mauubusan na ng dugo. Nagulat si Sophie at nagtanong kung bakit ganoon ang itsura ni Hugo. Ngunit bago pa makasagot sina Kevin at Stephen, halos maiyak si Sophie habang sumisigaw na hindi na kailangang ipaliwanag ang lahat. Madali na niyang naintindihan na si Lijian ang dahilan kung bakit parang walang buhay si Hugo. Tumango naman si Kevin at sinabing tama ang hinala ni Sophie. At sa isang iglap, lumapit si Sophie kay Stephen at bumulong. Wika niya, kung pinag-uusapan na rin natin si Lijian, matanong ko lang, pupunta ba siya rito ngayon? Sumagot si Stephen na narinig niyang hindi makakarating si Lijian. Nagulat si Kevin sa narinig, kaya agad siyang nagtanong kung sino ang magiging kinatawan ni Ophiuchus para sa pagpupulong. Itinuro ni Stephen ang unahan at sinabing, tumingin ka roon, sila ang representante ni Ophiuchus. Sa unahan, masayang nakaupo sina Yuhan at Song Jae, tila handa na para sa pagpupulong. Nagulat naman ang acting saint ng Capricorn, ang kapitan na si Albert. Hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig, na dalawang bata lamang ang kinatawan ni Ophiuchus. Maging ang acting saint ng Taurus na si Joseph ay napakagat-labi na lamang nang malamang hindi makakarating si Lijian. Bahagya ring napatingin ang lalaking umiinom ng kape kanina, patungo sa kinaroroonan nina Yuhan at Song Jae. Bigla namang may isang babae na malakas na humampas sa mesa gamit ang dalawang kamay, kasabay ng malakas na sigaw na hindi raw ito katanggap-tanggap. Ito ay walang iba kundi ang acting saint, Vice Celestial Lord Sylvia. Galit na galit niyang sinabi na kahit sina Yuhan at Song Jae ay nasa ilalim ng Ophiuchus, wala pa rin silang karapatan para maging substitute saint, at lalong hindi sila kwalipikado upang dumalo sa ganitong klaseng pagpupulong.
Biglang pumasok si Kali at malakas na nagtanong kay Sylvia. Sa palagay mo, sino ka ba? Isa ka lang namang Vice Celestial ni Pisces. Ang lakas ng loob mong sumigaw sa harap ng mga saint. Baka nakakalimutan mo, isa ka lamang kinatawan ng iyong pinaglilingkuran. Kasunod niyon, mariing nagsalita si Kali. Sylvia, narinig ko na nakapagpiyansa ka na sa gulong ginawa mo sa sanktuaryo ni Leo. Sabihin mo, pumunta ka ba rito para ulit gumawa ng gulo? Kung ako sa'yo, manahimik ka na lang. Lalo na't ang tinutukoy mong mga bata ay mga saint ni Ophiuchus. Bigla namang tumayo si Sylvia, itinuro si Kali at matalim na nagtanong. Anong ibig mong sabihin? Dagdag pa niya. Kaya sabihin mo, ikaw na ba ang pansamantalang Libra Saint? Ngumiti si Kali, habang unti-unting lumilitaw ang ginintuang aura ni Libra. Sylvia, wika niya, mukhang hinahalungkat mo pa ang mga nangyari noon. Gusto mo yatang masaktan. Para mas maunawaan ang lahat, bumalik muna tayo sa nakaraang kabanata. Hawak-hawak noon ni Gian ang sobre na naglalaman ng sulat patungkol sa gaganaping pagpupulong sa Sky Island. Tamang panahon na, wika ni Gian sa dalawang dalaga. Oras na para ipakita ninyo ang inyong kakayahan sa entablado. Tinawag niya ang dalawang magkapatid at seryosong sinabi. Mula ngayon, kayo ang mamumuno bilang mga saint ni Ophiuchus. Tumango ang magkapatid at buong puso silang sumang-ayon. Pumikit si Gian, saka muling nagsalita. Alam kong hindi pa kayo handa, pero huwag ninyong isipin na hindi kayo karapat-dapat humarap sa pagpupulong. Dahil tinanggap ninyo ang kapangyarihan ni Ophiuchus, dapat tanggapin niyo rin ang responsibilidad na lumago sa landas na tinatahak ninyo. Tumango ang dalawang magkapatid ng magkasabay, tanda ng kanilang pag-unawa. Samantala, hindi makapaniwala si Kali sa narinig. Pinagmamasdan niya ang kanyang dalawang kaibigan at napabulong sa sarili. Pareho na silang saint ni Ophiuchus. Ngunit biglang tinawag siya ni Gian. Lumapit ang ating bida kay Kali at iniabot sa kanya ang divine artifact ni Libra. Kali, kunin mo ang artifact na ito. Mula ngayon, iyo na ito. Natuwa si Kali at masayang tinanggap ang divine artifact ng Libra, ang Rosary. Habang hawak-hawak niya iyon, muling nagsalita si Gian. Nilinis ko na ang artifact na iyan. Naalis ko na ang masamang aura ng Monarch of Sloth. Ang kapangyarihan ko, pati na ang kapangyarihan ni Libra, ay nasa loob na niyan. Kaya hindi na muling makakabalik ang madilim na enerhiya. Sa isang iglap, hinawakan ni Gian ang ulo ni Kali. Nagulat ang dalaga at bahagyang namula. Bigla ring lumitaw ang simbolo ni Libra sa kanyang likuran. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo, wika ni Gian. Itigil mo na ang paghingi ng tawad. Huwag ka na ring mag-alala na para bang isa ka lamang pamalit kay Sloth o isang artificial human.
Para sa akin, ikaw si Kali. Nagtitiwala ako sa iyo, kaya ipinagkakatiwala ko sa iyo ang kapangyarihang ito. Pakiusap, ipagpatuloy mo ang pakikipagtulungan sa amin. Hindi agad nakapagsalita si Kali. Nagulat siya sa mga pangyayari. Ngunit makalipas ang ilang saglit, ngumiti siya at buong lakas ng loob na sumagot. Gian, gagawin ko ang lahat para sa iyo. Bumalik tayo sa kasalukuyan. Masayang nakangiti si Kali habang unti-unting lumilitaw ang simbolo ni Libra sa kanyang likuran. Nagulat ang lahat ng naruroon, lalo na ang mga kinatawan ng iba't ibang saint. Hindi sila makapaniwala na si Kali na ang bagong Libra Saint. Si Kevin, tila hindi na nagulat, napabulong. Mukhang ginagawa ni Gian ang lahat ng gusto niyang gawin. Samantalang si Stephen, na nasa kanyang tabi, ay nagtanong. Sigurado ba talaga si Gian sa pagpili kay Kali bilang Libra Saint? Samantala, hindi makapaniwala si Sylvia. Alam na ba ng mga miyembro ng Divine Libra Cadre ang tungkol dito? Tanong niya. Muling bumalik sa isip ni Sylvia ang sinabi ni Kali. Lumingon siya sa dalawang magkapatid na tahimik na nakaupo. Doon niya napagtanto na totoo ang mga sinabi ng dalaga. Ngumiti ang magkapatid, sabay ipinakita ang simbolo ni Ophiuchus sa kanilang mga kamay. Tama ang hinala mo, sabay nilang wika. Kami ang hinirang na saint ni Ophiuchus. Napakagat sa labi si Sylvia. Noon niya lang naramdaman ang bigat ng problemang kinakaharap niya. Ang akala niya, ang pagpupulong ay simpleng pagpapakita ng mga kinatawan ng iba't ibang saint. Hindi niya inaasahan ang paglitaw ng mga bagong saint sa gitna ng pulong. Iniisip ng karamihan na tatalakayin lamang kung paano mababawi ang mga Black Zone territory ng kanilang Divine Cadre. Ngunit dahil sa biglaang paglitaw ng mga saint, mukhang mawawala ng boses ang mga Celestial Lord at maging ang Divine Cadre Captains. Hindi na nakapigil ang tatlong saint, Pisces, Capricorn, at Taurus. Umalis sila sa pagpupulong. Samantala, napatingin si Sylvia sa lalaking nakasalamin na patuloy lang umiinom ng kape. Nagtaka siya kung bakit ang kinatawan ng Gemini ay tila relax lang at walang pakialam. Sa isang iglap, napapikit si Sylvia, kinakagat ang kanyang kuko, at napabulong sa isipan. Mukhang hindi pabor sa akin ang pagkakataon. Hanggang sa isinisigaw ng kanyang isipan. Ribo Rich. Samantala, sa ilalim ng Sky Island, sa madilim na karagatan ng Pacific Ocean, naroon si Ribo Rich. Masaya niyang winika, ang Monarch of Abundance ay natalo na. Ngunit biglang lumitaw ang isang monarch, nakangisi at mayabang. Nagtanong ito, Ribo Rich, totoo bang ang tumalo sa Monarch of Abundance ay ang Disaster God?
Sumagot si Ribu Rich. Oo, tama ang iniisip mo. Muli siyang sinagot ng Monarch. Kahit anong pag-usapan pa natin, wala na tayong magagawa. Patay na ang dalawang Monarch na si Sloth at Abundance, sa kamay ng Disaster God. Kaya masasabi kong hindi basta-basta ang ating magiging kalaban. Sa wakas, matapos ang napakahabang panahon, may makakalaban na rin akong karapat-dapat na makatikim ng aking tunay na kapangyarihan. Pagkatapos ay muling nagsalita, dalhin mo ako sa kanya. Ako ang Monarch of Abyss, ay makikipaglaro sa kanya hanggang kamatayan.